Hi guys, what's up? Welcome to my vlog. So, andito po ako ngayon sa Gaisano po, dito sa Tacloban po kasi bibili po ako ng sapatos, guys. Bibili po ako ng sapatos ko. Pero yung mura lang, <laughs> walang budget.
Paano mo nasabi?
Sorry kasi masyado marinig yung boses ko kasi naka-face mask, naka naka-face shield. Ayan, guys. So, yung mall na po to guys dito is tinatawag na Gaisano po, Gaisano Mall. Kasama ko po yung kuya ko dito. Yung kuya ko lang po. Yan. So, namimili po ako. Actually, ang daming magagandang sapatos po.
Pensonic Stockman to York Station. Pensonic Stockman to York Station.
Ang dami sanang maganda kaso mahal. Ang daming gwapo dito. <laughs> Ang daming maganda. Papagalitan ako na. Ito, ang dami sanang maganda dito, guys. four hundred ninety-nine. Pwede na, pero masyadong mahal. Ano ba yan? Ang dami. Tapos wala akong pera nakakapang ano naman, boys. Actually, ang daming magaganda dito, guys. Bibili ako ng sapatos kasi, di ba dati nagtrabaho ako dun sa Maynila. So, na, yung iba, naiwan ko dun sa boarding house ko. Yes, naiwan ko po siya. So, nakakapanghinayang lang kasi, alam mo yun. Ay, kung may manglilibre lang sana sa akin ng sapatos. Gra- Pero, wala yan. Sana naman ay mag-donate. <laughs> Joke. Yung ganda talaga ng mga sapatos. Oh. Gagandang dami.
So, ang dami kasong mamahal. Yan yung kuya ko guys. Para kami di magkakilala. Ang init. Ngayon kita gulo eh. Adik di dia.
Man, tag two hundred.
So, bibili naman ako guys ng pants kasi wala na, wala na. Bibili lang kasi wala na akong pants. Saan ko ba ito pwede ilagay?
Naman dito.
two ninety-five la.
Dito. Dito dito dito. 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 Ngadto pamili.
Di rin pwede sulutan.
Sus, pwede.
Ito, suklong ko. Okay, tapos na ako mamili ng akin guys. So sa kuya ko na lang, samahan ko siya. Okay, so para mukha kaming hindi magkakilala. <laughs> Puta. Buisit, para kaming hindi magkakilala. Strangers. Ang daming maganda, kaso wala akong trabaho. Buisit. Ito pala guys yung mga mall dito sa amin. Ito yung isang Gaisano. Dalawa kasi guys, Gaisano Capital tsaka Gaisano Central. So, basta yung pangalawang Gaisano to, hindi ko maayos kung ano. So, so, medyo nakakahiya kasi maraming tumitingin. Pero wala namang masyadong tao, pero okay lang. Oh guys, ito yung mga binibili niya. Yung binibili ng kuya ko, hindi basta-basta kasi mga thousand yan, one thousand plus. Minsan naiinis kami. <laughs> Hindi na lang binili ng lechon manok para pang ulam na. Oh, so di ba? Sana all naka-jog. Ay, puisit. Ngani ka tuguli palit. Branded. Sana all. Wala masyadong tao kasi nga crisis. Tapos, ano, ito. Wala masyadong tao kasi, yan, pandemya nga. Dati nung bata ako, kaya dati-dati, nung nandito pa ako, hindi pa ako pupunta sa Manila, ang dami talaga dito. Super, ang daming tao dito dati. Pero ngayon, ay, parang walang gana.
Kaya man lagi ito no. Damot tuhay. Adi man uho. Mamimili na naman ang kuya ko. Magaling. Punta nga tayo sa mga jacket. Ito, ang gaganda talaga. Bet ko to. Itong una. Magkano kaya ito? Nakakaya kasi busy si kuya. Baka saksakin ako ng ballpen pero hindi naman ako bibili. Tingnan na lang natin. Oh, putik. one thousand one hundred ninety-nine. Yung meron lang ako is one hundred ninety-nine. So wala akong one thousand. Huwag na tayo. Oh, ang gaganda. Jug black. Wow. Wow, wow, wow. Sana oil. Ang ganda nito. Kasi yung presyo niya, milyon. Ito guys. Baka gusto niyong bumili. Kaya gusto niyong bilhan ako, pahingi kahit one hundred lang. <laughs> Joke. Mamalimos. Hindi, ang ganda kasi. Guys, tingnan niyo ang ganda ng mga jacket. B N I, an, ano to, Unlit, U N, T M, basta yun. Ganda. At tingnan mo, may mga chismosa. Ayun. Nagkano sila yun? <laughs> Mga chismosa. <laughs> Ay, mga chismosa to.
Requesting Kenzie Statman, please proceed to catering area.
Ang gaganda ng damit.
Kenzie Statman to catering area, please.
Tagal mamili. Samantala kung hindi nga umabot lang isang oras. Eh, kaya na pa ako tinitingnan yan. Yung nakahiga. Joke. <laughs>
Sir, nito, ano ba? X L? May dapat duro ko. Ano nga? Ang guruguti, duro ko.
Finally, nagsalita na ang kuya ko. Kala ko hindi marunong.
Sir,
Ang pogi nun. Ayun nakatalikod. <laughs> Kung may pera lang talaga. Kaya nung nagtrabaho ako dun sa Manila guys, nung nakasahod na ako, parang ayoko na talaga mag-aral <laughs> nun kasi nakasahod na ako. Tapos nabibili ko yung gusto ko. Yes. Sa mall din kasi ako nagtrabaho nung dati. So, ayun. Kung ano lang yung gusto ko, binibili ko. Pero nagpapadala din ako sa amin. So, nag-ano ako yung para sa akin, guys. Pag ano kasi, mahilig kasi ako sa damit. Lalo na pag sapatos kahit, pero hindi yung mga mahal. Mga mumurahin lang yung binibili ko kasi, alam niyo yung mumurahin siya, pero ang ganda. Kaysa naman bumili ka ng mamahalin, di ba? Pero yung quality naman niya, hindi naman ganun katibay. <laughs> Joke. Ang ganda ng bag, guys. Uwing-uwi na ako. Joke lang. At ano, mga chismosang cashier. <laughs> Joke. Joke lang. Kaya napatingin ng tingin kayo na doon ako. Ala, parang bubugbugin ako. Ayun nila ate nagbibidyo ako. Ang ganda. Ang ganda, guys. Hanggang tingin-tingin lang muna tayo. Pag naging sikat na tayo, yan, bibilhin ko to lahat. Pag naging sikat na, J-joke. <laughs> Where's my brother? Bra- brother. Ito, ang ganda ng brief nila, guys. Sana oil. Pero ang mahal niyan, brief lang naman. Hindi naman nakikita sa loob naman. Pero ang mahal. Di joke lang. Kasi depende sa brand kasi yan. So, yan. Kita ka ng brief, jockey. Jockey ba yan? Jockey. Yan. Yung mga damit may Hans. Yan. May Macbeth. Nakaka ano talaga dito. Maganda lang dito kahit wala kang pera <laughs> kasi malamig. Tumatambay lang ako dito. Yun kasi yung gusto ko, yung malamig lang. Ayun, <laughs> chismosa yun. <laughs> Ano na kaya si brother? Nagmotor by the way guys, nakamotor lang pala kami dito pumunta sa Tacloban. Dalawa kami ng kuya ko, so helmet kami. Kasi tsaka mask. Ay nako, nagastusan pa kami guys kasi yung Q R code bumili, ano nagpagawa ako so ito guys. Yan. Q R code. So ayan, Charlie Espares. Oh, para maniwala kayong akin yan. Charlie Espares. I see my brother. The head. The head is walking. <laughs> Hanggang dito na lang guys. So bye. Bye bye bye.